Hello guys! So for today's video is magpapasta tayo ng ngipin. Mukha na silang for bunot, di ba? Pero sabi ko nga, subukan muna natin i-save. Ito palang isang ngipin na to, actually medyo may fistula formation na siya. So hindi na talaga siya kayang pastahan. While ito namang dalawa na to is wala pa ako nakikita na fistula. So subukan natin. But first, maglagay muna tayo ng anesthesia kasi sobrang lalim nito and chances magkakaroon to ng sobrang pangingilo. Kaya mas mabuti na lang din na i-anesthesia na natin para at least walang maramdaman si patient at tuloy-tuloy tayo. So ayan, simulan na natin sa pagkatanggal ng dental caries or nung sira ng ipin. So uunti-untiin natin yan hanggang matanggal natin lahat. So ang isa sa mga ina-expect ko dito is pulp exposure or lumabas yung ating pinaka-nerve. Pero so far, yung unang ipin, wala naman. So clear. So doon naman tayo sa isang ngipin na sobrang laki ng sira. Nakakatakot siyang tingnan at mukhang magkakaroon ng pulp exposure. Pero upon removal ng sira niya, which is dahan-dahan din natin tinanggal ng pakonti-konti hanggang sa matanggal natin lahat. So ayan, na-clear na natin siya. So ibig sabihin, pwede na natin siyang pastahan. Well, sineset ko pa rin sa patients ko yung expectations kahit na natanggal natin lahat yung sira. Kasi may possibility pa rin ito makaramdam ng post-operative sensitivity or pangingilo or pwede pa rin ito magkaroon ng discomfort. Kaya as much as possible, sana if mababaw pa lang yung sira ng ipin, mas maganda sana na mapaagapan natin ito at hindi na umabot sa gantong case. Gaya ng isang ipin, hindi na kayang isave dahil nga masyado nang malaki yung sira at nagkaroon na ng presence of infection dahil yung cavity ay umabot na sa nerve niya. So ito pala yung before ng pasta and eto na siya after. O di ba? Mas better pa rin sinubukan natin.